So hey, what's up mga guys? Um, habang naglalakad ako, may isa na naman po akong punso na nakita, no? So ito po yung punso na pinakamataas na na enkwentro ko dito sa gubat guys, ano? So ito yung punso na napakataas guys. Ay, wait. So ito po yung punso na nakita ko dito na pinakamataas guys na punso. So So malinis po yung ano niya, malinis yung paligid niya, may kunting may kunting ano nga lang, may kunting karakalasag. So ayan guys, eh, ayan. So napakalaki po niyang punso and mataas po siya, no? Saka malinis po. Malinis yung punso na parang bago lang, parang bago parang bago lang siya itinayo, ano guys. So hindi ko lang po alam kung sino may gawa nito or yung mga mga tao na hindi po natin nakikita. So respect na lang po natin guys, ano. Pag may nakita po kayo nito sa madadaanan ninyo, so ito po yung sinasabi po namin, tabi po apo, bilang paggalang po or pag-respect po sa mga hindi po natin nakikita. So yun po yung talagang sinasabi namin bilang paggalang or respeto po, ano. Yun na po yung kaugali, kagu, yun na po yung kaugalian po namin na namana po namin sa aming mga ninuno. Pag nasa gubat po kami or kung saan po kami mapadaan na ano, ang sinasabi po namin ay tabi po apo, makikiraan lang po. So yun na po yung namulatan po namin ano sa ating mga ninuno dito po sa probinsya guys. So kapag may punso, yung sinasabi namin, sinasabi mo nila kapag may punso, may nuno. O yung nuno sa punso guys, ano. So i-respect po natin, wag po nating sisirain yung mga ganitong nakikita po natin sa gubat or sa mga bundok guys. Kasi hindi naman po natin alam kung may nakatira ba dyan o wala. Kasi hindi naman po natin nakikita guys, ano. So i-respect na lang po natin and igalang po natin sila kahit wala po tayong nakikita guys, ano. So bilang tao po, so ganun po tayo dapat, wag po natin sisirain kapag hindi naman po nakakaperwisyo sa atin guys, ano. So yun lang guys, and maraming salamat. I-follow nyo po yung page na si Oragon Vibes, ano. And thank you so much po sa mga subscriber po natin, sa mga viewers at mga nag-appreciate po ng ating mga videos guys, kahit yung mga kahit yung sa mga kalokohan po ni PAPARENS sa page na Oragon Vibes. So may marami po mga nagsusupport. So ika nga, kapag may nagsusupport po sa'yo, kapag may mga nagre-react po sa mga ginagawa mo, so wag po tayong titigil guys. Uh, wag po tayong titigil, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang po tayo hanggat marating natin yung dapat po nating marating. So yun guys, and maraming salamat po. And payo lang po sa mga magba-vlog po, ano, sa mga nag-iisip mag-vlog. So wag po kayong madi-discourage kapag may mga basher po kayo. Um, be thankful po kasi may basher po kayo at may mga supporters po kayo na nagmamahal sa inyo. At sa mga nagsishare po at mga nagla-like, sa mga reactors po ninyo, um, tuloy-tuloy lang po kayo hanggang may ha, hanggat may reactors po kayo. Huwag po kayong titigil sa pagbablog guys. Uh, mararating din po ninyo yan. And sa mga idol po natin, sa mga idol ko dyan, na mga malalayo na yung marating. So, shout out po sa inyo guys. Uh, kay Daitin yung Gala, and kay Bicolanong Negro, kay Boss Karipa, ano. So, marami na po sila, ma malayo na yung mga narating nila. And kay Maugma T V, kay Kapusngak, and kay Kasi Vlog guys, ano. Yan po yung mga idol po natin, yung mga idol ni Oragon Vibes na lagi po nating pinapanood. Sa mga, yan po yung mga ano natin, kumbaga mga idolo po ni Oragon Vibes na pinapanood po natin. And sa mga charity vlogger po, ano, so mga idol ko po yan, sina Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, and lalong-lalo po kasi ano, napakabait po niya ni Benti Boy. So yan po yung mga ano, yung mga Bicolanong vlogger po dito sa Camarines Norte. And shout out po sa inyo, mga idol ko po kayo. And saludo po ko sa inyo. Saludo po ako sa inyong lahat guys, ano. And maraming salamat po sa dahil po sa inyo, hindi po wala pong magiging vlogger na mga mag-iidolo po sa inyo guys. And thank you so much po sa inyo and sa mga nagsusupport po sa ating YouTube channel na si Oragon Vibes. At sa mga viewers ko po and mga nagla-like, sa mga reactors ko po ni Oragon Vibes sa ating Puro Kalokohan lang sa Facebook page po natin. And maraming salamat po sa inyo guys. And saludo po ko sa inyo. Thank you so much po sa inyong lahat. Hey, what's up guys? Uh, uh, dito guys, uh, nandito po tayo sa ano, nasa gubat pa rin po tayo and hindi pa rin po tayo nagbibihis ng damit guys. Siguro naman napapansin nyo, alam nyo may mga mata ninyo, mga judgmental, charot. So nandito po ako guys sa ano, papakita ko sa inyo ano. So sigurado yung iba dyan, maninindig yung balahibo. So kasi dito guys sa ano, uh, halikod ko, so may malaking puno ng baliti ano. So ayan yung malaking puno ng baliti guys, kung pakita ko sa inyo ano. Yan yung puno ng baliti. So alam nyo naman siguro kapag may puno ng baliti guys, diba? And then may katabi po siyang punso. So ayan guys yung punso.
So may punso dito na umuusbong guys. So anong tawag dito guys? And marami po punso dito. So dito sa may puno ng ano, dito sa may puno ng santol, malaking santol. So ayan, and meron din po siyang tumubong mga baliti sa itaas niya. So malaking puno ng santol. At dito po sa isang side, ayan guys, papakita ko sa inyo, may ano dito, maraming punso talaga dito sa lugar na ito. Ayan no, napakataas ng punso na yan, kung nakikita nyo yung punso ano. So napakataas po niya. And then doon sa ano, sa tabi ng baliti, malaking baliti. So mayroon din, may tumutubo din na punso ano. So yung ganito guys, noon, kapag nagkikwento yung mga magulang namin or yung mga ninuno po namin, yung lulo at lola po namin nagkikwento ng ganito. So tumitindig po yung mga balahibo namin kasi alam nyo naman guys kapag kwentong baliti ano. So alam nyo na po siguro yung kwentong baliti. So yun, tumataas po yung ating mga balahibo sa baba. Charot. And yan po yung ano, yung puno ng baliti. Alam nyo naman po siguro kapag may kwento na ganito. So may kapre. Guys ano, ang sabi ng mga matatanda noon, kapag may baliti daw, kapag may puno ng baliti, meron daw nakatirang kapre na uh, uh, wait lang, mag, ano lang po tayo, ano, mag-respect lang tayo. And tabi po apo, and kukuha lang po si Uragon Vibes ng video, ano, and pasensya na po sa pag-istorbo po sa inyo. Um, hindi ko naman po intensyon na istorbohin po kayo. And magkukuha lang po tayo ng video. So ito po, uh, pakaliwanag ko sa inyong ano, ano. So noon, kapag nagkikwento yung mga tatanda, kapag nagkikwento yung mga matatanda, ano, so kapag may puno ng baliti daw po, uh, meron daw po yung nakatira na hindi po natin nakikita guys, ano. So maaaring kapre. So ayan, tumataas yung mga balahibo ko dito guys. So maaaring kapre or yung mga espiritu na hindi po natin nakikita. So kapag may ano naman po daw, kapag may katabi po daw siyang ano, pag may katabi daw po siyang punso, so may mga may mga duwende daw po nakatira doon sa punso na yan, sa ilalim, sabi ng mga matatanda noon. Yan po yung mga kwinikwento nila. So takot na takot po kami noon. Uh, hindi po kami lumalapit sa mga punso. And kapag may puno ng baliti guys, nadaanan namin noon kapag naglalaro kami. So nagtatakbuhan po kami niyan. Nagsisigaw kami na may kapre, may kapre kahit wala kami nakita. So yan po yung kwento noon guys. So ngayon, so siguro totoo, hindi naman po natin masabing totoo or hindi totoo kasi hindi nga po natin nakikita. So respect na lang po. Respect na lang po natin kung may ganito. So wag po natin gagambalain or guguluhin. Or yung iba, binabato yung puno or pinuputol yung puno. So hayaan na lang po natin. Ano, malay mo mayroon nga nakatira dito ng mga ibon. <laughs> So yun po ang hindi natin alam guys. Ano? So respect po natin yung nature. Huwag po tayong putol ng putol ng basta-basta kasi di po natin alam na may nakatira po pala doon. Ano? So kapag may punso po, huwag niyo pong sisirain kasi may anay po yan <laughs> na nakatira. Charot. So ayan guys, ano, uh, maraming salamat sa yan lang po ay naibahagi ko lang naman po sa inyo mga kwentong ng mga matatanda noon. So sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa ating channel at sa mga hindi pa nagsusub- nagpa-follow sa ating page, i-follow nyo naman po si Uragon Vibes, ano? So sa mga hindi pa po nagpa-follow kay Uragon Vibes, and follow nyo po yung kanyang Facebook page na ang pangalan po ay Uragon Vibes, at i-subscribe nyo po yung kanyang YouTube channel na si Uragon Vibes, and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong i-upload po ni Uragon Vibes, ano? So maraming salamat mga kabitag. Thank you so much guys, and thank you so much, thank you so much.